Yun, uh, alam mo, uh, ang experience namin sa Iglesia ni Cristo sa maraming pagkakataon. I've been in the city uh, for almost uh, three decades. And so many rallies, uh, minsan multi-sectoral rallies uh, uh, led by uh, Iglesia ni Cristo. After which, uh, wala kang makikitang uh, bakas ng uh, gulo, bakas ng uh, uh, pagtatapon o pagkakalat. Kasi ang paniwala namin at base rin sa mga nagdaang karanasan, ang Iglesia ni Cristo at mga kapatid ay uh, organisado at may malasakit uh, sa kapwa. Kaya naman ang aming uh, inaasahan na yung mga dumako uh, sa Maynila ay uh, siya ring magkukusa na maglinis. Now, on top of that, uh, your uh, D P S uh, through Kenneth Amorao uh, and our uh, engineering through uh, Director uh, uh, Engineer Andres and the M T P B, nakahanda naman uh, para malikom na malikom sa lalong madaling panahon yung mga posibleng kalat. Eh, pero I went around eh. Uh, makikita mo, uh, very minuscule yung uh, may parang pangilan-ilan pero kinukuha rin ng mga kapatid.